Para bumawi din po sa kanila.
Hmm, okey. Nakaka-proud ka naman.
Kailangan po yun.
Ano yung gusto mong sabihin sa mga kabataan ngayon na sakit ng ulo ng mga magulang? Ayan, tignan mo sila.
Gusto ko lang sabihin na isipin natin yung hirap ng magulang natin. Isipin natin na magka-goals naman tayo.
Hmm.
Oo, alam kong mahirap kasi nahihirapan din ako sa lahat ng aspect, sa lahat ng mga bagay.
Hmm.
Ang gusto ko lang, magkaroon kayo ng goal na iangat yung magulang nyo. Siyempre, wala pa tayo masyadong magagawa ngayon kung di mag-aral ng mag-aral. Yun lang sana yung gusto ko na makatapos para maitulungan natin yung mga magulang natin.
Hmm. Hmm.
Magpursige lang po kasi hindi lahat naman po mahirap sa umpisa, pero at the end of the day, may makakamit din naman po kayo. Makukuha nyo yung goals nyo, makukuha nyo lahat. Hindi naman laging mahirap.
Hmm. Tama. Ang galing ano, sana lahat ng mga pananaw ng mga bata ganyan eh, 'no? Alam ko may pinaghuhugutan yung goals mo eh.
Opo, yung sa goals ko po, ang ano po, nahihirap hirap din po sa buhay. Tapos po, kahit hirap na hirap kami, yung parents ko, grabe yung ginagawa nila para mapag-aral kami.
Hmm. Sakripisyo, hmm.
Sakripisyo po nila para mapag-aral kami, para maibigay yung kailangan namin for my study po, for our study po.
Hmm.
Kaya po, yun talaga yung goals ko. Doon po kinuha yung goals ko.
Okey lang makabalabog ka namin? <chuckles> Ah, saan ba yung
Eh, nag-online class po kasi si ate.
Oo nga, maingay tayo. Saan tayo pwedeng ano, dun na lang, oo. Saan si mama mo?
Eh, nagtatrabaho po sila eh.
Si papa mo?
Nagtatrabaho din po.
Ah, so kayo lang pala magkapatid diyan?
Opo, eh, nag-online class din po yung ate ko kasi.
Hmm, sa'yo tapos na?
Ano po, more on activities lang po yung binibigay sa amin na gagawin dapat namin.
Hmm.
So far naman po, may nagagawa na po.
Ah. Eh, saan tayo ano, maupo ka baka mapagod ka.
Pagkain ng Pilipino to.
Oh. Ba <laughs>
Lasing, lasing na ako.
Lagyan mo ng gin.
<chuckles> Pakita mo nga. <laughs>
Lasing na lasing na ako, Tatay Ram.
Hmm.
Gusto ko nang matulog.
Oo.
Tama na sa akin yung isang gin.
Ba bakit ka may pulutan diyan?
Wala yung kwan, yung...
Wala yung tiketa, wala. Okay na po ito, tatay.
Hmm.
Ito lang talaga, pulutan.
Hunos dili ka, 'wag. Yung problema diyan lang 'yan, 'wag mong
Konting-konti na lang, tatay.
Tunggay mo.
'wag, 'wag, 'wag.
Konti na lang, tatay.
Eh,
Bibigay na.
Tunggay mo na.
eh, ah, itulog mo lang 'yan, Kuya Darius.
Tungga.
Pagtapos, sir, matutulog na ako.
Tunggay mo na.
Hmm, oh, sige konti lang, ah.
O, tira.
Ah.
Oh, okey na, tulog ka na?
Yummy! Isa pa nga, ate.
Hmm, okey. Hmm.
Nabitin ako.
<chuckles> Okey, okey na?
Ito pa.
Oh.
Pangalawa ko yan.
Oh, akala ko isa lang sabi mo.
Napasarap ako, sir.
Hmm.
Sobrang sarap ng tuyo.
Hmm, oy baka oh oy baka wala silang ulamin, bitawin mo 'yun.
Inihaw na tuyo. Okay lang, kuya, mapulutan.
Hmm.
Oh, oh, okay na.
Arigato.
O, matulog ka na. Sila Hazel, ilan kayo magkakapatid?
Apat po.
Hmm, pangilan ka?
Ah, pangatlo po.
Pangatlo. Tapos yung nandun sa loob, nag-online siya, anong, anong grade na yun?
Ah, fourth year college na po.
Oh, ang galing yun, oh.
Opo, eh, yun nga po, hirap po kasi sabay kami talagang yung financial po talaga napakahirap. Sa ano naman po, nakapag-scholar din po siya ng ano.
Mm.
Kaya po, medyo nakatulong din ang scholar sa kanya.
Mm. Oh, sige, harap tayo dun sa ano. Si Hazel, nag-aaral sa...
San Miguel National High School po.
Mm.
STEM strand po.
Yung strand?
Yun po yung, yung strand ko po, ano, STEM, yung for align po siya sa medicine, sa engineering, more on science and technology po.
Ah. So, ang ate mo, ano yung kinukuha niya?
Ah, teacher po.
Mm, patapos na, no?
Opo.
Tapos ano na lang nun. Ah, ay, thank you po. Eh, tito mo ba yan? O pinsan?
Pinsan po.
Kumusta ba yung buhay niyo, ate Hazel?
Ang ano po eh, kasi po, di ba po, nag-aaral po kami.
Mm.
Ang hirap din po kasi yung kinikita nga po, sakto lang talaga sa pangkain.
Mm.
So, since yung strand ko po na kinukuha ngayon, napakagastos po talaga. As in, lagi po, everyday po gastos, napakalalaki po ng babayaran.
Mm.
Tas graduating pa po, graduating kami parehas.
Mm.
Kaya po mahirap talaga na, sobrang hirap din po ng buhay na minsan kailangan mo magtipid, hindi ka talaga po kakain, mabayaran mo lang yung ano, kasi po sakto lang talaga yung baon na maibibigay. Hindi mo naman po pwedeng i-force na kailangan ganyan agad, kailangan mabibigay po agad yung babayaran.
Mm.
Sa parents, kailangan po mahihingi agad. Hindi po kasi pwedeng ganun kasi nga po, nag-aaral din po yung ate ko.
Mm.
So, kailangan po mag-a-adjust ka din.
Mm.
Kasi po, yun nga po mahirap. Nasabay kaming gagraduate. Ako po senior.
Mm.
Tapos siya, ano, pag nag-a-apply, pag nag-a-apply po ako nung college, di ba po mag-a-apply ako ng college entrance exam, since wala po ng, yung kinukuha ko po na gusto ko pong course, wala po dito sa San Miguel, wala pong sa malapit. Ang pinakamalapit ko pong na-apply is BulSU na.
Mm.
Kasi po kinukuha ko is computer engineer.
Mm.
Eh gusto ko po talagang maging engineer, eh kaso yung pera nga po, talagang magiging imposible.
Mm.
Kaya po, apply ako ng apply sa mga state U hanggang makakaya ko po.
Mm.
Tipong, siyempre po, malalayo, like po sa Maynila.
Mm.
Eh, ang maibibigay lang po eh, yung sakto lang, hindi po talaga. Minsan pag mag-e-entrance exam po ako, hindi talaga, may time po talaga na hindi ka kakain para lang ano. Sinasabi mo, yung parang pong tsatsagain mo na lang po na ganon. Kasi po, Sa dulo din naman po, mag-e-earn ka din dun ng mae-earn mo rin may yung sa goals mo kung makukuha mo rin, tiyaga-tiyaga lang po talaga.
Hmm.
Yun po, mahirap po kasi talaga, kailangan mag-a-adjust ka talaga na mag-a-adjust, hindi mo kukuhanin yung gusto mo na ipipilit mo na ganito, ganyan.
Hmm, hmm.
Kailangan po magsisikap talaga ako.
Oo. Ano ba trabaho ni papa mo?
Ah, katiwala lang din po, katiwala po silang parehas pero po magkaiba ng ano, yung isa po sa Pulong Bayabas.
Ah, katiwala ng?
Mga ano po, kunyari naglilinis si si mama po ano, naglilinis siya ng bahay gano'n, parang kasambahay.
Ah, katiwala, kasambahay.
Opo.
Si papa mo?
Halos gano'n din po.
Hmm, okey.
Sa ano naman po siya nag-aalaga ng mga hayop.
Oo. So gano'n sila kasipag.
Opo, eh, kailangan po, eh.
Oo.
Kailangan pong magsipag kasi nga po yun po, mahirap din po yung buhay, graduating nga po kasi kami parehas.
Hmm, gano'n na sila no'n pa?
Opo, 'di naman po huminto na ano, kailangan po talaga pong ginagawa nila lahat ng best nila to provide us, kaso po talagang sobrang hirap ng buhay.
Sa trabaho. Mm. Hmm. So kumusta si mama at papa sa pagpapalaki sa inyo?
Sa pagpapalaki po okey naman po, hindi po sila yung sa sobrang strict tap hindi po sila sobrang strict na ano, hinahayaan naman po kami nila kasi alam naman po nila yung alam po nila na alam namin yung limitation namin, gano'n po nila kami pinalaki.
Hmm. Hmm. Oo. Yung yung basa ko sa'yo very smart. Kumusta ba si Hazel bilang anak naman?
Yun po nga yung sinabi ko po kanina na kailangan po adjust mag-a-adjust ako.
Hmm.
Hindi po hindi po ako yung spoiled na kung gusto ko yung gusto ko kailangan maibigay agad. Sasabihin i-aano ko po na iti-think ko din po na hindi naman po na talaga namin kaya, kung ano po yung ibibigay, ayun na lang po yung i-a-accept ko, hindi ko po pwedeng ipagpilitan yung gusto ko.
Hmm. Hmm.
Ang ano ko po, nagse-set po ako ng goals na, sige sa future ko kailangan ko 'tong kuhanin, kailangan po magsipag ako to help my parents na ma ang umangat din sa buhay.
Hmm. Hmm. Sana lahat ng mga kabataan yung goal ganyan eh, 'no? Karamihan ngayon ang daming sakit sa ulo.
Kaya nga po.
Dito, gaya na lang dito sa lugar na 'to, wag na lang sin sana wag na lang malungkot yung mga eh, parang ganun yung nakikita ko kasi parang medyo napapabayaan yung mga anak, hindi nagagabayan ng ano. Pero natutuwa naman ako na merong gaya niyo, merong mga gaya na magulang niyo na nakatutok sa pag-aaral.
Opo, never talagang pong pinabayaan.
<clears throat> Hmm, so meron silang pangarap sa inyo at mahal kayo ng mga magulang niyo kasi naka nakaagapay sa inyo, nakabantay sa inyo.
Kahit po hirap na hirap talaga yun, kahit po hindi na kaya since po matanda na nga po yung papa ko, fifty-four na po, pero kailangan pa pong magtrabaho kasi
Hmm. Ah, gano'n na ka Tanda yung papa mo?
Opo.
Yung mama mo?
Ah, forty-nine po.
forty-nine ta's fifty-four, um, okey.
Kailangan po nila magtrabaho, eh, kaya nga po ang goal ko makatapos para bumawi din po sa kanila.
Mm. Hmm, okey nakaka-proud ka naman.
Kailangan po yun.
Ano yung gusto mong sabihin sa mga kabataan ngayon na sakit ng ulo ng mga magulang? Ayan tignan mo sila.
Gusto ko lang sabihin na isipin natin yung hirap ng magulang natin. Isipin natin na magka-goals naman tayo.
Hmm.
Oo, alam kong mahirap kasi nahihirapan din ako sa lahat ng aspect, sa lahat ng mga bagay.
Hmm.
Ang gusto ko lang, magkaroon kayo ng goal na iangat yung magulang nyo. Siyempre, wala pa tayong masyadong magagawa ngayon kung di mag-aral ng mag-aral. Yun lang sana yung gusto ko na makatapos para maitulungan natin yung mga magulang natin.
Hmm. Hmm.
Magpursige lang po kasi hindi lahat naman po mahirap sa umpisa, pero at the end of the day, may makakamit din naman po kayo. Makukuha nyo yung goals nyo, makukuha nyo lahat. Hindi naman laging mahirap.
Hmm. Tama, ang galing ano, sana lahat ng mga pananaw ng mga bata ganyan eh, 'no? Ano naman ang masasabi mo sa mga kabataan ngayon parang na-adik sa cellphone? Ano ba 'to, para sa iba nakakatulong ba yung cellphone o meron ba siyang ad advantage, disadvantage?
Yung since po nabubuhay na tayo sa twenty-first century, technology na po ang gumagalaw.
Hmm.
May disadvantage po siya and may advantage.
Mm.
Both po sila.
Hmm.
Ang advantage po nun, mas napapadali na po natin yung mga gawain natin. Like sa, sa school, mas napapadali po. Ang nagiging disadvantage lang po, masyadong malawak po ang social media.
Hmm.
Marami pong ano doon. Eh hindi naman po natututukan ng parents yung cellphone ng mga anak.
Hmm.
Ang nangyayari po, ah, hindi po ni, hindi po nila nakokontrol ng maayos, hindi po nila nagagamit na wisely yung social media.
Hmm.
Nagkakaroon po ng addiction, like sa mga online games, na yung minsan yung online games po, nagiging cause din siya ng kapabayaan sa studies.
Hmm. Hmm.
Tapos po, yun din po, may bad influence po talaga sa utak ng social media pag hindi natin nakontrol.
Hmm.
Nakontrol ng maayos yon.
Hmm.
Anda,
Anong masasabi mo dun sa mga ano, yung, ah, dahil dun sa cellphone nakakapag-asawa ng maaga, naliligawan na, nakakapanligaw na.
ayun nga po, since cellphone nga po ngayon sa technology, hindi po sila nababantayan ng wisely ng parents.
Hmm.
Napapabayaan, masyado pong naging tiwala, which is dapat po talaga at the age of twelve, hindi pa masyadong napapagamit ng gadgets.
Hmm.
More on, ano po, more on aral din po. Pero yung leisure din po, ay hindi po.
Hmm.
Yung sa leisure naman po kasi dapat sa parents din po siya nagsisimula. Like, may mga activities po dapat na ginagawa para mailayo sa gadgets yung mga bata. Kasi po yung gadgets hindi siya talaga nakakatulong.
Hmm. Hmm.
Ay, based on my observation din po, yung gadgets talaga yung naging ano ng, kapag nagkaroon ka po ng addiction, talaga mapapabayaan mo yung study mo.
Hmm, okey bale grade?
twelve po.
Grade twelve ka, magka-college ka na sa Kaya sabi mo nga kanina nag nag-enroll ka na o nag, ah, nag-e-entrance exam ka na parang gano'n.
Opo. Opo.
Anong mga school na yung sabi mo nag-try ka?
Eligible po ako, nakapag-exam na po ako sa U P.
Wow! Grabe naman.
Sa
Ki anong nang ano, may result na?
Wala pa po, eh.
Kailan yung ano?
Baka po May.
May hmm.
Yun nga po, nag-doubt din po ako sa U P kasi po, it it's between po na magsa-study ko kasi po research na nung grade eleven, social science po yung research namin nun.
Hmm. Hmm.
Research po namin nun, nag-e-exam po ako, napakahirap po talaga. Hindi ko po alam kung mag, mag-aaral ako for entrance exam or tatapusin ko po yung research. Talaga pong maiiyak ka na lang, hindi mo alam gagawin mo, ma- maapektuhan na rin po yung ano mo, yung dream, dream school mo po yun, pero nagda-doubt ka na mahi- mahirap makapasa since nga po naghirap din po ako nung pandemic, nahirapan po ako sa academics noon.
Hmm. Hmm, oo. Hmm.
Yun nga po yung sa addiction ng cellphone. Tapos po, nahi- kaya po based on my observation din po, naging ganun yung ano.
Ah. Hmm. Na-adik ka din sa ano pala, paano papaano mo naanuhan yun? Totoo ba at tama ba na-adik ka sa
Ang hindi naman po sobrang na-addict since po gadgets na yon.
Hmm.
Nandun po yung nasa loob ka lang ng bahay, tatamarin ka pong umattend ng online class.
Hmm. Paano mo na-handle yung gano'ng ano, anong naging, ah, parang drive mo para mabago yun, matanggal ko dapat ito, ganun?
Yung goals ko po.
Yung goals mo.
Inisip ko po yung goals ko. Bakit po magstay ako sa ganong ano, kung gusto ko po yung goals, ang taas po ng goals ko, bakit ko hahayaan yung sarili kong malubog ng malubog sa addiction?
Mm. Alam ko may pinaghuhugutan yung goals mo, eh.
Opo, yung sa goals ko po, ang ano po, nahihirap hirap din po sa buhay. Tapos po, kahit hirap na hirap kami, yung parents ko, grabe yung ginagawa nila para mapag-aral kami.
Hmm. Sakripisyo, hmm.
Sakripisyo po nila para mapag-aral kami, para maibigay yung kailangan namin for my study po, for our study po.
Hmm.
Kaya po, yun talaga yung goals ko. Doon po kinuha yung goals ko.
So Yu yung isa mong kapatid graduating for teacher, tapos ikaw na?
Opo. Opo. Tapos po may bunso pa po kaming susunod sa akin.
Ah, oh, yung bunso anong grade?
Grade, yun nga po, grade two pa lang po. Yun po, gusto ko rin po siyang, yun po simula, nakaka-proud din po kasi simula, at the very young age po may pangarap na.
Grade two.
Kaya po, gusto ko rin makapagtapos para mapag-aral siya sa gusto niya.
Hmm.
Ayoko po na, ayun lang yung, yun lang kukuhanin mo kasi yun lang kaya natin.
Ah. Hmm.
Ayoko po ng ganun. Gusto ko po mapagtapos siya sa gusto niya talagang kurso.
Hmm, galing eh, 'no?
Yung ganyang bata palang namumulat na sa kumbaga alam yung sakripisyo ng mga magulang, maganda yun, eh. Maganda yun yung gusto kong dapat alam na ng mga kabataan para may paghugutan sila, para pagbutihan yung pag-aaral pa. Sa tingin mo bakit ka deserve mapasok bilang isang scholar?
Deserve ko pong mapasok as scholars kasi nga po yun, may goals ako, may pangarap ako na makakamit and hindi ko naman po pinababayaan yung study ko. Simula po talaga elementary, hindi ako nagpabaya sa study.
Hmm.
Achiever po talaga ako. Yun po, na never ako nagpabaya sa pag-aaral. May times na kailangan ko mag-rest pero tuloy-tuloy pa rin po.
Hmm.
Hindi po ako, ay hanggang dito na lang ako.
Hmm.
Aangat po ako hanggat sa makakaya ko. Ah, gusto ko pong umangat hanggat sa maabot ko yung goals na gusto kong makuha sa buhay. Na matulungan yung parents ko na makapag-aral, makapagtapos, maging successful, magkaroon ng engineer sa pangalan.
Hmm.
Gusto po, gusto ko po talaga yun.
Hmm.
Then matulungan po yung parents ko.
Yeah, okey. Okey. Pero may mga na-applyan ka na, na mga pwede mong pasukang scholar gano'n? Yung mga Wala pang mga gano'n?
Sa, ah, nagta-try po akong humanap sa internet. Yun po kasi yung ano, kailangan ko po ng scholars kasi po wala nga po dito sa Bulacan yung gusto kong ano, eh napakahirap po ng ano.
Pin Hmm.
To be honest po, hindi talaga kaya ng parents. Kaya po talagang kailangan kong humanap ng paraan para makapag-aral talaga sa gusto kong school.
Hmm. Hmm, financial support din ano?
Opo.
Hmm, nakaka-proud lang yung gaya mo.
Eh, naging inspiration ko din po yung hirap na dinadanas namin ngayon na tipong nag-e-entrance exam po ako, sakto nga lang po yung pera, minsan hindi ka kakain, nag-e-exam ka.
<coughs> Hmm. Hmm.
Yun po talaga yung goals ko nun, mas lalo pa po talagang tumaas. Sabi ko, hindi pwedeng ganito lang, kailangan kong tumaas.
Hmm. Oo.
Ayoko po na laging nasa mababa lang.
Oo, tama. Ang galing ano? Kaya kayong mga kabataan diyan, ah. Oo, ano naman masasabi mo dun sa sobrang rangya ng buhay tapos kung oo, gano'n.
Ayaw na po mag-aral. Yung masasabi ko lang po is, yung pera, hindi natin yan, hindi natin yan laging hawak. Nauubos ang pera. Lalo na't hindi ka marunong mag-manage.
Hmm. Mhm.
Kailangan po natin, siyempre po pera ng magulang yon. Hindi mo pera yon.
Hmm, hmm.
Hindi ka mayaman. Yung, pe-, yung magulang ang mayaman.
Hmm.
Sana po ang nasa utak nila, gusto ko maging kagaya ng magulang ko na successful. Hindi po yung successful na yung parents mo, tama na doon. Kasi pera nila yon, hindi mo pera yon.
Hmm.
Mayaman magulang mo, hindi ikaw yung mayaman. Kaya sana gusto ko mag-aral din kayo, then maging successful din kayo katulad nila. Hindi yung hihinto kayo mangarap kasi may pera na kayo.
Hmm. Ang galing. Ano naman yung gusto mong sabihin kay mama at papa mo? Ayan, nagpapakahirap sila para ma-provide yung kailangan niyo.
Ah, ang gusto ko lang pong sabihin is, thank you.
Hmm.
Thank you kasi po, Ah, kahit sobrang hirap ng buhay, kahit hindi na kaya, pinag-aaral pa rin kami.
Hmm.
Ginagawan pa rin po ng paraan para mapag-aral nyo kami.
Hmm.
Napakamaraming thank you. Babawi ako kapag ako naman ang may pe ako naman po ang nakaabot sa goals ko.
Hmm, nakakatuwa si ate napakapositibo mo 'no? Yung fighting spirit mo hundred percent.
Opo, kailangan po eh.
Oo, sana tularan ka ng mga ibang kabataan na walang pangarap sa buhay ano?
Yun nga po eh, since bata po talaga kami, observation ko po. Ako po, since talaga ano, namulat na na dapat ganito ako sa paglaki ko.
Hmm.
Eh, in my observation po kasi kasama ko sila simula grade six ako. Hindi, never po silang nagsabi na, ay, paglaki ko, ganito gusto ko. Kasi po, doon nag- nagsisimula yung goals eh.
Hmm.
Paglaki ko, ganito gusto ko. Paglaki ko, kailangan ganito ako.
Hmm.
Doon po nagsisimula. Based on my observation po, hindi, never silang nagsabi sa akin ng gano'n.
Hmm. Kung anak ko 'to pagsisigawan anak ko 'to, eh. Nakaka-proud kang anak. Payakap nga.
<chuckles>
Hmm, na natutuwa ako sa'yo.
Thank you po.
Hmm. Alam mo ba yung mga ganyang ano, alam yung sakripisyo ng mga magulang? Tapos ino-honor mo si mama at papa mo, alam mo yung sakripisyo na ta's binibigay mo pa yung best mo.
Opo.
Bonus na nga lang yung ano, eh, bonus na nga lang yung katalinuhan mo. Pero ang kapalit niyan kay God, ibubuhos niya yung blessing sa'yo.
Opo.
Ngayon, mahirap, pero mahaba yung proseso na aayusin ka niya, ah, lilinangin ka, mas, um, patitibayin ka, tapos ibubuhos niya yung blessing niya para na beyond your expectation, ibibigay niya yun para ikaw naman ang makapaghatid ng
Opo. Motivation po sa iba.
Hmm, ganun yun, oo.
Inspiration. Ayun din po, kasi mataas din goals ko. I know that I'm with God.
Mm. Salute ako sa'yo. Hmm, galing. Ang galing 'no? Gusto ko, ah, yung ano mo, yung pananaw mo dito, yung mga bata dito ha. Huwag kang magsawang pangaralan sila, yung simpleng mura. Ay, I mean hindi siya simple, I mean yung simpleng ganong problema nung kabataan, nandiyan ka din naman na, alam mo yung tama at mali. I-guide mo sila.
Opo. Opo.
Hmm. Okey, sige. Kumusta po 'tong apo niyo?
Mabuti naman, matalino 'yan, eh.
Hmm. Hmm.
Gusto niyang mag eh, makatapos ng pag-aral.
Hmm.
Yun lang sana, sana makatapos.
Ba't ho kayo maiiyak?
<chuckles> Kasi inaano ko sa apo ko, eh.
Hmm, sige lang. Ano yung gusto niyong ikuwento?
Gusto ko sanang makatapos siya.
Hmm.
Maabot siya ng pangarap, gano'n.
Hmm.
Kami kasi kami hindi namin abot yung pangarap namin noon, eh.
Hmm.
Kaya sa mga apo na lang.
Hmm.
Hindi ko yung mga anak ko hindi ko napatapos ng pag-aral.
Hmm.
Kasi ma mahirap din kami sa probinsya, kaya mara marami pa anak ko, eh.
Yeah. Ano pong gusto niyo sabihin sa apo niyo?
Sana makatapos siya ng pag-aral, maabot siya tanan lahat ng pangarap, gano'n lang.
Hmm.
Maka maka-ano naman, makatulong sa mga magulang.
Ah, lola siya kay mama at papa o ay kay mama o kay kay mama.
Kay mama po.
Mm.
Kail kailan po kayo naluwas dito?
Nung January pa.
Um, dito na po kayo, dito na siya ano?
Hindi, nandun ako sa ano, sa oo, do'n sa ano, sa ma sa Maynila ako sa mga anak ko, mga lalaki.
Ah, nagbakasyon lang ho kayo. Hmm, ang bait po nung apo niyo.
Mm, mabait siya.
Hmm. Anong gusto mong sabihin sa lola?
Ah, ang gusto ko po, ah, sabihin lang 'pag naabot ko na lahat never akong hihintong mangarap para maabot ko lahat ng pangarap ko and matulungan kayo.
Mm.
Hmm.
Thank you.
Sarap ng pakiramdam lola.
Oo.
Nakaka-proud 'tong apo niyo.
Mm.
Natutuwa ako sa apo niyo. Hmm. Sana lahat ng apo, lahat ng mga anak, eh, 'no, ganyan.
Oo, 'yun yung pangarap ko sa mga apo ko, eh, makatapos sila ng pag-aral, makatulong sila sa mga magulang.
Hmm. Hmm.
Kasi
Ang pogi naman nung nagdadala ng groceries, hmm. Umii mhm, umiikot pa.
Ayun lang, tsinelas nasira.
Ay! Uy, Kuya Darius naman, ano ba naman 'yan.
Ate, para sa'yo po to.
Hindi niyo bu hindi mabubuhat yan kuya ano, dun na lang sa loob.
Para sa'yo po to. Saan po lalagay ito? Dude. O, kuya, mahikiram po.
Thank you.
Huwag ka maingay. Makakabula ko tayo.
Hmm. Meron palang nag nag-aano kaya tahimik kaming magsalita.
Thank you po.
Tito Darius naman.
Huwag mo na isama, sir. Nakakahiya.
<chuckles> Thank you.
Arigato.
Tignan mo, oh, pagka talagang smart, di sila yung pa pakikimi-kimi. Ang pangalan mo kuya?
Cairo po.
Ilang taon ka na?
Eight.
Eight? Ah, ikaw ate pala with honor buhat nung ano ka?
Opo.
Hmm.
Since po nag-start yung kasi po dati top top, eh, simula po grade five yun nagsimula yung nag ninety kailangan po ang kasama na sa recognition, ninety lang, simula po nun.
Yung kinder ka, school mo? Mm.
Pero po since daycare naman po, kasali ako sa top.
Hmm. Mm.
Never pong napabayaan kaya po ang taas din ng expectation ko na maabot yung mga goals ko kasi simula po talaga bata, hmm, sumasali din po sa mga contest.
Mm. Ah, anong ano?
Nas nung elementary po nasalihan ko yung ma math, then Sa ano po, Math A P. Nung elementary po, tas mo, good, I'm good in declamation din po.
Oo. Declamation, pwedeng sample?
<laughs> Tapos po, ngayon, nagagamit, yun sa declamation po, nagagamit ko na siya ngayon kasi po may mga subject kami na kailangan nun.
Yung declamation 'di ba parang nag-ano ka, ah, pwedeng ano, sample ate?
Ah, arte po. <chuckles> Ano, ah, yung sa piece lang po ng Bad Girl yung masyadong ano ko, since yun po yung declamation ko ng grade three, kaya ano po.
Mm. Sige.
Hey everybody, seems to be staring at me. You, you, all of you. How dare you to stare at me?
Hmm.
Because I'm a bad girl? I'm bad girl, I am. Ganun po.
Hmm.
Tapos po kailangan ng action nun kapag ano, props.
Ang galing mag-pronounce ng mga ano, words. Malinaw. Okey ganito, um, gusto kong ma-meet ang mama at papa mo. Ano yung araw yung pwede kong makausap sila?
Sa linggo po kasi, yung papa ko maagang umuuwi. May trabaho pa rin po ng linggo. Si mama na, nagtatrabaho pa rin po ng linggo silang parehas.
Ah, kahit Linggo? Ah, okey. Eh
Nagde-day off lang po pag may sakit, pag hindi talaga kaya.
Okey, kung Sunday siya, anong oras? Hapon, mga gano'n?
Pwede na po siguro ng hapon din po, sasabihan ko na lang din si mama.
Okey, kasi gusto kong ma-meet tapos ayaw ko namang abalahin yung kapatid mo.
Opo.
Sabay na lang nun, okey lang?
Opo.
Thank you sa aral ng buhay, ha.
Te- thank you din po, maraming sana po naka-inspired ako sa ibang kabataan.
Ako nga lang inspired na inspired sa'yo.
Sana po magkaroon sila ng motivation to study.
Hmm, mm.
Thank you po at binigyan ako ng pagkakataong ma-interview.
Ako yung thank you. Mm.